Ngayon ay pupuntahan natin isang kagubatan kung saan mayroong kuweba na tinatawag na Balinsayaw. Kuweba na ito ay pinangalan ng Balinsayaw dahil sa mga ibong nakatira dito sa kuweba, which is ang mga Philippine swiftlet o mas kilala bilang sayaw. Ang mga ibong ito ay native dito sa Asia, particular na dito sa Southeast Asia, at ang mga ibong na ito ay particular na nangingitlog sa ilalim ng kuweba. At sa araw na ito ay aalamin natin at papasukin natin ang kuwebang ito upang malaman natin kung ano ang kalagayan ng mga Philippine swiftlet.
Yo, what's up? So ngayon is pupunta tayo sa isang kuweba ngayon dito sa bukid. So kasama pa rin natin ngayon si Kentoy, guys. Actually, maybe sa next nating vlog is pupunta tayo sa medical center at sa abandonado rin na medical center.
Karon tayo edit ko kaya.
Mala.
Ha?
Mala. So tingnan nyo, mapapansin nyo yung paligid, guys. Diba? Umaambon yung paligid at isa sa mga rason kasi may bagyo ngayon. Kasi pangalas bagyo ron. So ngayon, umaambon. Iwan ko lang kung lilipad yung drone ngayon, pero delikado kasi guys pag magpapalipad tayo ng drone. Kasi masama yung takbo ng panahon at I don't know if makakabalik pa yung drone. Thankful tayo sa butas. Yeah. Kasi may buta tayo. So ngayon is nandito na tayo sa gitna ng and malapit na tayo sa kuweba. Actually before guys, gitna talaga siya ng kagubatan before. Pero ngayon is pinutol ng mga lokal yung gubat at so ito yung kuweba na sinasabi ko guys. So napakalakas ng tubig sa ilalim. Actually guys, may tubig kasi sa loob ng kuweba na to. Ayan, ito yung kuweba.
So ngayon is papasukin na namin. So mahirap yung pagpasok dito sa loob kasi napakasikip at yeah. So si Kent ay pumasok na guys. So ngayon tayo naman yung papasok. Vlogger oy. So ngayon kilos ng hindi kontrolado guys kasi napakasikip nitong kuweba kaya may possibility na mauntog yung ulo natin dito. Di ba? At napakadulas na ano ng pagpasok ko lang. So dito may mga tae, may mga ano dumi ng balinsayaw, which is okay rin siyang gamitin organic guys. So ito yung mga balinsayaw guys. So ngayon, kahit nandito tayo sa loob guys at may mga balinsayaw dito sa loob is bawal natin yung kunin, okay? Nandito lang tayo para mag-explore at wala tayong karapatan para pakialaman yung mga balinsayaw. Okay? So kayo pag mag-explore kayo ng ano, mga kuweba at may makita kayong mga balinsayaw, huwag niyong pakialaman, men.
Sa loob din ng kuwebang ito, matatagpuan rin natin ng mga stalagmite at mga stalactite na bato.
So dito rin sa loob guys, so nakita nyo na yung balinsayaw, which is hindi natin pwedeng pakialaman. At isa na rin dito yung mga limestone guys. Ito mga limestone guys. Yeah. Actually, patay na kasi yung mga limestone na to kaya wala na tayong magagawa kasi.
Sa loob din ng kuwebang ito, matatagpuan rin natin ang isang tubod o isang tubig na naglalabas mula sa loob ng kuweba.
So ngayon is lalabas na tayo guys. Ito, mga limestone sa paligid. Actually, may tubig din dito sa ilalim guys. So marinig niyo, di ba? May kaluskos kasi may tubig dito sa ilalim ng kuweba na to. Which is abundant talaga sa ating mga locals para sa irrigation nila. Diba? So ngayon lalabas na tayo at oh man, what is that? Napakalaki tarantula guys, di ba? Hindi ako maka-imagine. <laughs> Ganito pala kadelikado dito sa loob guys. Look at that.
Mas lalo akong kinalabutan na makita ko ang tarantulang ito. Napakalaki at napakadelikado.
So hindi rin natin <laughs> pinipakialaman yung tarantula guys, di ba? Kasi baka makagat pa tayo. So ngayon is aalis na tayo dito. At di ba? Yun lang mga exploration natin dito sa loob ng kuweba. Di ba? Di ba? Di ba? Sabi ko sa inyo, men. So paglabas, kailangan natin mag-ingat kasi mauntog yung ulo natin, di ba? Wala pa namang nag-care. So safe naman tayo nakalabas, mga kaibigan. So, di ba? Ligtas tayo nakalabas dito sa kuweba. At oh, advice ko lang sa mga taong gusto mag-explore din sa kuweba is huwag niyong pakialaman yung mga bagay na nasa loob ng kuweba, di ba? Kasi baka makasakit kayo sa kalikasan. So, yun lang yung mga exploration natin dito sa kuweba. At maybe sa susunod na mga video magkikita pa rin tayo, di ba? Don't forget to huwag niyong kalimutan mag-comment, subscribe, and share this video for more details. Yeah. <laughs> Di ba? So, yun. Kita-kits next video guys.